Good morning, mga kaibigan. Ano muna tayo ngayon? Tubero muna tayo ngayon. Butas kasi yung ano, yung nakaraang araw yung tubo ko, mga kaibigan. Ito. Gawa ko na. Ngayon ko lang binidyo, mga kaibigan, kasi ano,
Bahala ka sa buhay mo.
Tugtog kanina eh. Nagpa-sounds kanina. Kaya ngayon ko lang ano. Ito, mga kaibigan. Ito yung mga gamit, mga kaibigan. Nag-ano ko na. Yan. Ano. Tutubero. Yan. Ito. Ito yung ano, mga kaibigan, yung dating tubo. Yan. Kita ba? Pinalitan ko na ng bago. Yan. Nilagyan ko na ng gilt bulb. Yan na, hindi na maano. Ayan, mga kaibigan, andun yan. Hindi ko lang na video kanina kay ano. Maingay kasi yung ano, tugtog. Ito, ito yun. Yan dati, mga kaibigan. Yan. Ito. Sana bago na to. Bagong tubo na to. Ito, mga kaibigan. Inayos ko na pati. Yan. Dito yung butas dati, mga kaibigan, nung isang araw. Dito, tinalian ko. Umusog dito konti yung butas. Tapos nung nakaraan, di ito pala muna yon. Ito pala muna dito, mga kaibigan. Ito. Ito yon. Naputol dito. Dito, naputol. Di ginawa ko ngayon. Yan, ito ginawa ko. Yun naman yun. Yun naman nabutas doon. Itong ano, mga kaibigan, to. Di, tinali ko muna kay alas 12 na ng gabi, mga kaibigan. Eh, tinali ko na kay dumating ako ng alas 11.
Oh, no!
Tinalian ko na ng guma. Kinabukasan, mga kaibigan, di okay na. Kinabukasan, <laughs> ito naman, umusog konti. Yan o. <laughs> Kalahating dangkal, mga kaibigan, <laughs> umusog. Kaya na ano ako. Eh di bumili na ako kanina. Eh wala akong pasok ngayon, mga kaibigan. Bumili na ako ng bago, yan. Ito na yun, mga kaibigan, ginawa ko na. Mamaya ko pa bubuksan to. Kasi hindi pa tuyo yung ano, Niltex. Ayan. Tapos ngayon, mga kaibigan, mayroon na naman butas. Diyos mio, Marimar. Ito naman ngayon. Maghukay ako ngayon dito. Oh, hukayin natin to. Yan. Mula dito. Hanggang dito, hukayin natin yan. Ito.
Kasi nandito yung butas mga kaibigan. Ito, inumpisan ko na. Yan. Yung tubo ko. Yan.
Oh no!
Inumpisahan ko na. Yan, binakbak ko na mga kaibigan. Umpisahan ko na yan. Kasi ito yung tubo ko eh. Yan. Yan sa ilalim na yun. Hanggang doon sa labasan yun. Kaya ano, sobrang init. Pahinga muna saglit mga kaibigan. Yan. Pag hindi ko pa yun makita mga kaibigan, ito, babakbakin ko to. Babakbakin ko to hanggang dito. Yan, kasi ito yung tubo ko mga kaibigan eh. Oh. Ito yun eh. Papunta dun. Mahaba ng babakbakin ko mga kaibigan. Hanggang dito. Yan, nakahanda na yung mga gamit ko. Dito. Sobrang init mga kaibigan. Mga kaibigan, mamaya ulit. Update ko kayo pag nakita ko na yung dugtungan dun sa ano, tubo ko. Mainit mga kaibigan. Yung mga halamanan ko dito sa likod ng bahay. Update ko kayo mamaya. Tapos mga kaibigan, yan, tubig na. Binuksan ko na. Oo nga, ang hirap talian. Talian ko muna to kay ano. Wala nang ano, mabilihan ng tubo. Talian ko muna to mga kaibigan yan. Sa linggo ko na to gagawin. Yan, okay na. Konting tulo na lang mga kaibigan. Oh. Sa ilalim. Konting tulo na lang yan.
Bahala ka sa buhay mo.
Oh. <laughs> Tulo na lang. Maya uli. Konting-konti na lang mga kaibigan. Yan. Konting-konti lang talang tagas. Tinali ko muna mga kaibigan. Hindi na kayang hukayin. Yan mga kaibigan, konti na lang. Konting-konti na lang yan. Hirap, hirap talian. Yan o, mga kaibigan. Hukayin ko pa yan sa linggo. Doon mga kaibigan. Papalit tayo ng ano, tubo. Marupok na yung tubo. Okay, mamaya mga kaibigan. Sa shout out tayo mamaya. Tapusin ko lang to. Tapusin ko lang to mga kaibigan. Gawa ko. Sakit sa ano. Sakit sa likod. Sa ano.
Shout out tayo ulit mamaya. May konting tagas pa eh, mga kaibigan. <laughs> Sige, mamaya ulit mga kaibigan. Okay na mga kaibigan, takpan na natin ang lupa. Balik na natin yung lupa. Takpan na natin. Ay, so hindi natin inanuhan yung lupa. Tinali lang na natin. Takpan na natin. Sige, mamaya mga kaibigan. Mamaya ulit. Takpan ko muna to. Ang lupa. Ito yung ano. Takpan ko muna. Sige. Ayan na tayo mga kaibigan. Tapos na tayo mag ano, tubero. Kaya ano na tayo ngayon. Shout out na tayo ngayon. Shout out nga pala sa ano, kay ano, Gandang Supremo. Idol, maraming salamat sa iyo sa suporta. Shout out sa iyo, idol. Kay Ate P. Shout out sa iyo, Ate P. Robin Mix Vlog. Shout out sa iyo, idol. Rodsoy Fishing Adventure. Shout out sa iyo, Kachoy. Talim PH. Shout out sa iyo. Bro, Kabiwas TV. Shout out sa iyo, idol. Kapinas Official. Shout out sa iyo, idol. Ma'am Tis Pinida. Shout out sa iyo, Tis Pinida. Idol, maraming salamat sa suporta. Ate Jing TV. Shout out sa iyo, idol. Bangkisyo TV. Shout out sa iyo, idol. Kuya John TV. Shout out sa iyo, sir. Nanay Isper Vlog. Shout out sa iyo, idol. Jing G Vlog. Shout out sa iyo, idol. Job TV. Shout out sa iyo, idol. Siyang Ani. Shout out sa iyo, idol. Diwata Overload Pares. Shout out sa iyo, idol. Yan lang muna mga kaibigan. Kay ingay yung aso at may ano, papatugtog na. Sige mga kaibigan, maraming salamat sa walang sawang ano, suporta sa inyong lahat. At sa aking 1,040 subscriber, maraming salamat sa inyong lahat mga kaibigan. At saka sa aking mga secret viewers dyan. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye!